Hello po, gandang gabi. Dito po tayo ngayon sa kwarto na ano na rito, alas 9 na po ng gabi, pasado na. So ito nga po pala, kakain tayo ng hapunan. Ang ulam po natin ay maling. Ayan eh. Ayan. Saka meron tayong isang lata ng LB. German beer po ito. Ito, German beer. Try natin inumin kung ano lasa. Siyempre, lasang beer yan, di ba? <laughs> So, kain po kayo, kain po tayo. Maling to, maling po ang ulam natin yon. Kain po tayo. Para saluhan niyo ako habang kumakain. Ayos. Masarap habang kumakain ka, uminom ka ng beer kasi ano yun, pampagana ba. Habang kumakain ka, uminom ka ng beer. Isang lata lang naman. Wala masama ron. Ito ang kama ko. Ngayon, asya tayo ng German beer. Hindi ko maintindihan. Manchen. Ano, Manchen. Masarap siya. Hindi siya strong. Hindi kagaya ng Red Horse, masyadong strong.
Panalo. Sarap. Tastes good.
Kasi kanina, nung umaga, tumawag si Joven, yung kapitbahay namin sa Bagong Baryo. Simula pa sa pagkabata ko, kasalanan ko na, kapitbahay namin si Joven mula pa sa pagkabata namin. Di pa ako nag-aaral, kapitbahay na namin sila Joven. Pumunta siya rito sa Dubai. Hinatid niya yung brief na pinabili ko sa kay Crystal. Hinatid niya rito sa Dubai, ah. Ano, wala ko isang taon na. <laughs> Bago niya hatid kasi may trabaho siya sa Al Ain, busy rin siya. So hindi niya magawang mahatid ng mga nakalipas na buwan. So ngayon lang siya nagkaroon ng time. Ngayon nakita kami rito sa Satwa, sa may bus station. Hatid niya. Ayun, nag-almusal kami. Dinala ko siya sa bahay. Pinagpahinga ko ng konti. Sabi niya, may bakante lang kama rito. Patutulugin ko siya eh. Sabi niya, hindi na kasi may pasok ako kinabukasan. Ang ginawa namin, sabi ko, tinanong ko siya, ako Ben, nakasakay ka na ba ng metro, ng train dito sa Dubai? Sabi, hindi pa nga eh. O sige, ganito gawin natin. Sasakay tayo ng train, punta tayo ng Burjuman Center, tapos sabi mo, di ba, uwi ka ng alas 12 ng pabalik ng Al Ain. So, ayun, tapos diretso na tayo doon, natin na kita pa sa sakay ng bus papunta Al Ain. So, ayun, pumunta kami ng Burjuman Center. Nagbus kami papuntang Metro, pag kami ng train, pangatlong istasyon lang magmula doon sa pupuntahan namin. Saglit lang. 5 minutes lang, doon na kami sa Burjuman. Ikot-ikot kami. Tapos kumain kami ng tanghalian. Ang dami ko nakain. Kasi yung kanin, sa ano kami, Bacolod Inasal kumain. Yung unlimited yung rice. Kaya nang kinain namin dalawa ni Joven, yung unlimited rice.
Alam niyo ba kung nakailang, kasi nung iserve ni Jobin yung pagkain, may nakasama ng dalawang na tasang kanin. Sabi ni Jobin, "Weng, pag nabitin ka sa kanin, punta ka lang doon, dalhin mo lang yung plato mo, unlimited kanin." Naubos ng kanin ko, dalawang tasa. Kuha ako ng kanin. Kala ko naman si Jobin kakain pa. Sabi niya, "Hindi na. Ubusin mo na yan." Bale, apat na mangkok na tasa na kanin. Eh na ano ko, tapos, sayang kako. Natapon mo, ang dami naghihirap sa pagkain sa Pilipinas. Ang dami nagugutom. Di, kinain ko na lang siya. Inubos, pilit ko maubos. Kaya busog na busog ako kaninang tanghali. Yun, lakad kami pa, ano, tas sabi niya, "Weng, at ano, hatid mo na ako sa terminal sa Bur Dubai." Ay, hinatid ko siya sa terminal sa Bur Dubai. Pinasakay ko ng bus. Ang alis ng bus, alas 2. So, bago mag alas 2, sabi, "Naiwan na kita, okay ka na rito. Ingat ka na sa pag-uwi mo, pabalik na Al Ain." Sige, iniwan ko na siya sa Bur Dubai. Uwi ako rito, pahinga. Tapos, tumawag siya mga bandang, ano oras ba yun? Mga bandang alas 4 na. Sabi niya, nasa kalagitnaan na siya ng boundary na raw siya. Dubai Al Ain. Eh, siyempre, bago kami maghiwalay, picture-picture muna. <laughs> Picture-picture. Ayan, pinasok ko sa FB, sinend ko sa kanya. Ayan. So, yun, nakauwi naman si Joven sa Al Ain, ang tawag sa akin, sabi niya, "Weng, dito na ako sa Al Ain." "Ah, okay ka, mabuti." So, yun. So, kaya ngayon, pakiramdam ko, medyo busog pa naman ako ng konti. Pero pinilit ko rin kumain kasi para may laman lang ng konti sikmura ko. <laughs> Masarap.
Masarap yung maling, no? Kasi bihira lang kumain na itong maling na ito eh. Nung nakaraang ano, siguro mga 2 weeks na bago nung kumain, magluto ako ng maling. Tapos ngayon na naman, 2 weeks. Bihira lang kumain na ito. Mansion. Ang dami, no? Mansion. Mansion, Mancher Hell. Salitang German. <laughs> Done. So, tapos na po ang ating hapunan, ang ating dinner. Nabusog na po ako. Beer, paubos na rin. So, hanggang dito na lang po ang video natin. Marami po salamat sa pagsubaybay nyo sa mga video. So, suportahan po ninyo sana ang YouTube channel ko. Subscribe po kayo, like and share, comment po kayo. Panoorin po ninyo magmula umpisa hanggang dulo at maraming maraming salamat po. Thank you, bye-bye!